Hello guys, magandang hapon guys. Ah, pupunta ako ng bayan ngayon guys. Maggala-gala ako dahil wala akong alaga ngayon. Walang pasok yung nanay ng alaga ko kaya gagala muna tayo ngayon guys sa bayan. Mamili ng konti. Sabay gala na rin. Ayan. Nakaready na ako guys. Paalis na ako. Ayan guys. Ginabi na ako dun sa isang bili, pamilihan guys. Bumili kasi ako ulit ng hanger. Ayan. Hanger at saka may binili pa akong kunting school supply. Ang hanap ko pa ay ano, Oslo ba yun? Titingin ako dito sa dati kong binilhan. Papasok tayo dito guys. Tatanong tayo kung may tinda silang Oslo. Tay, may tinda po kayo ditong Oslo?
Meron, A four, Oslo.
Ah, meron pala guys. Magkano kaya Oslo nila? Parang ang nipis ng Oslo nila guys. Magkano po tay? Oslo ba yan?
O, quinse.
Hmm. Akala ko yung Oslo tay yung medyo matigas daw yung pagka ano niya. Bakit parang malambot?
Malambot talaga pag isa lang.
Ah. Ito po. Ayan guys, nakabili na ako ng Oslo. Kaso nga lang kunti lang ito.
Balik konti lang, sinubukan ko lang. Ay, lalabas na tayo guys at pupunta ako sa grocery. Ay, sorry. Pupunta naman ako sa grocery guys. Ayan guys, papasok na tayo ng grocery. Iiwan ko muna itong mga gamit ko. Ayan guys, papasok na ako guys. Bawal yung video doon guys. Ayan guys, nandito na ako sa loob ng grocery guys. Ayan guys, tapos na ako mamili. Malayo pa yung aking lalakarin guys. Ang layo pa dito yung sakayan namin. Tapos ito naman yung pinamili ko guys. So ang bigat-bigat. Ayan, ako lang kasi mag-isa guys. Ayan guys, malayo pa yung lalakarin ko nito. Ang bigat pa naman itong dala ko. Ayan guys, tatawid ako guys. Papasok pa ako dito guys. Sa dulo pa nito ang aking, ang aming sakayan. Sa dulo pa nitong looban na ito. Sana may malulusutan pa ako dito guys. Baka wala na akong malusutan, babalik uli ako sa dulo. Ay, mayroon pa. Ay, salamat. May lulusutan pa ako. Kasi pag nagsarado na to guys, doon ako sa kabila dadaan. Dito na ako sa sakayan namin guys.
Ayan guys. Ah, kanina pa ako nakauwi guys. Ayan, pakita ko lang sa inyo yung aking pinamili kanina. Ayan guys, ah, bumili akong hanger uli. Ayan kasi bukas, hanggang bukas kasi wala akong alaga. Kaya bumili uli ako ng hanger at mag todo laba na naman ako bukas guys. Ngayong araw na to hindi ako nakakapaglaba. Bukas na lang. Bukas pa ako magtudo laba guys. Ayan, dalawang hanger guys. Isang dosena ay fifty. Mukha naman siyang matibay pero yung binibili ko kasing seventy guys ay medyo mataba. Pero ito okay na ito guys. Kasi may mga naka-dryer naman yung aking mga nilalabhan kaya okay na to. Para marami akong ano, ma-hanger ba. Kasi kung tig seventy ang bibilhin ko, isang dosena lang mabibili ko. Kaya tama na itong fifty isang dosena guys para marami tayong magamit. Ayan, dalawang dosena binili ko uli. Kasi nung huling namili ako ng hanger guys, dalawang dosena din ang binili ko. Tapos bumili rin ako ng konting school supply. Hindi ko alam kung anong tawag nito guys. O yung may kulay itim sa likod. Nakalimutan ko. Ayan. Bumili ako ng tatlong piraso lang. Ayan. Nung kahapon may naghanap sa akin ng ganito mga kasari ay sabi ko ay wala akong ganyan. Kaya mo pag uh, pumunta ako ng bayan bibili ako. Ayan, bumili akong tatlo. Tapos Oslo daw ito mga kasari. Ang nipis naman. Oh. Ang nipis, tingnan nyo oh. Parang bond paper lang. Tapos nakakita ako ng ganito guys, o yung folder na may ano na siya, plastic. Ayan, bumili rin ako. Tatlo. Ah, dalawa lang pala. Dalawa lang binili ko, kaso nga lang short lang mayroon. Walang ano, walang long. Ayan na, may plastic na siya kasama. Bumili kong dalawa. Tapos ito nga yung Oslo. Tapos kahapon kasi may bumiling notebook na kulay dilaw na may yarn. Bumili ako uli pero wala akong makita na ano yung ganitong kulay. Yung ganito talaga, yung dilaw na dilaw. Pero tingnan mo, para namang mag, halos magkadikit naman sila guys ng kulay. Oh. Ay, hindi naman masyadong kalayuan. Ah, medyo malayo pala. Sabi ko kasi baka may maghanap uli ng kulay dilaw. Eh, yung kulay dilaw niya parang ganito. Ewan ko guys kung dilaw ba ito. Bahala na, isa lang binili ko. Wala na kasi yung dilaw ko, iisa lang yung dilaw ko.
Yung binili kahapon. Ayan. Okay lang yan guys. Nagpasakali lang ako ng pagbili ng kulay dilaw. Wala kasi silang dilaw talaga ang kulay. Tapos, ito, one fourth na papel. Ayan, kasi baka may maghanap. Ayan, bumili akong dalawang piraso. Ayan. Baka may maghanap. Tapos, bumili rin ako ng para dun sa kabitan ng gripo namin guys. Kasi yung anak ko may binili siyang, ano ba, shower na ano. Eh, ito, kabitan to, isang gripo at saka isang para dun sa shower. Ayan. one hundred fourteen ang bili ko. Naghanap kasi ako ng medyo mura. Wala akong makita guys, kaya ito na lang binili ko, one hundred fourteen. Wala pa kasing kabitan yung aming ano. Wala pa yung kabitan. Aba, ba't nawala yung aking ano? Binili na ano guys. Ay, ito, ito pala. Tapos bumili pa ako ng isang gripo din. Para kabitan, para dito ikabit yung, para dito ikabit yung, tawag nito, yung, ano bang tawag nun guys? Na shower. Ayan, isang gripo pa. Kulay blue. Wala kasing puti guys, kaya hinayaan ko na kulay blue ang kinuha ko. Tapos namili rin ako ng kunting, namili rin ako ng kunting grocery. Namili rin akong kunting grocery na para dito sa tindahan. Naka ano ako guys, ah, naka one, naka one five mahigit. Ayan, ito naman yung binili ko para dito sa tindahan guys. Ah, kape na steak. Apat na ano to, apat na dosena yung laman nitong tali na ito. Tapos ayan, bumili uli ako nito. Ayan. Benta ngayon yan mga kasari kasi pasukan. Kailangan yan ng mga bata. Sausawan ng mga hotdog, kung ano man yung ulam nila, itlog. Ayan. Suka, ayan, dalawa uli. Tapos ayan, choco na Energen. Tapos ayan, tinapay, pangbaon-baon ng mga bata. At saka, ano tawag nito? Fudgy bar. Tapos ayan, bumili ako ng isang balot na candy. Ayan, Kopiko at saka Max. Tapos ayan guys, nakabili na ako ng burger na choco. Tapos, nasa bote na ketchup. Ayan, dalawa. Tapos mga dilata. Tigda dalawa lang. Ayan, mak-, makarel, mackerel, at saka dal-, dalawa nito. Tapos dalawa din corned beef. At saka dalawang mega green. Tapos dalawang meatloaf. At saka dalawang ano, Century na Flix and Oil. Ayan, dalawa. Tigda dalawa lang.
Tapos isa lang nito. Kasi mayroon pa ako isa. Ayan mga kasari, ito naman mga sabon-sabon pa. Ayan, todo tipid, apat. At saka, close up, isang tie, pero may pre siyang isa. Tapos, Sunsilk na green, may pre isa. Palmolive na green, ayan, may pre isa. Tapos, Surf na liquid, wala siyang pre. Minsan lang yan nagkakaroon ng may pre mga kasari. Tapos, antibac na tatluhan, ayan, may pre siyang isa. Tapos, ayan, Pantene, isang tie din, ano, may pre ding isa. Kala, dalawa lang kasi. May ano pa ako, may apat pa ako dun. Kaya dalawa lang yung binili kong kala na katulad ng Todo Tipid. Bioderm na sabong mabango, dalawa. Kulay blue, dalawa. Tapos yung pink, dalawa din. Ayan. Tapos sabon na ano, Tide Jumbo na kulay green. Ayan, tatlo. Ayan mga kasari, yung aking napamili ng para sa tindahan. Ayan, yan lang napamili ko mga kasari. Kasi kapamimili ko lang naman kahapon.
Ayan mga kasari, ayan, nadagdag-dagdagan na uli ang ating laman ng ating tindahan. Ayan. Ayan, nadagdagan na uli ang aking mga panabit dyan. Dito na lang ang kailangan ko mga kasari, o yung mga palaman at saka mga juice. Ayan. Yung mga juice naman kasi mga kasari, hindi naman masyado mabenta ngayon yan at tag-ulan. Ayan yung aking estante ng mga biskwit. Ayan, nadagdagan na uli. Nadagdagan ng konti. Tapos dito tayo sa mga shampoo mga kasari. Ayan o. Oh. Ayan. Yung aking cream, ay Sunsilk na pink. Hindi naman yan masyado mabenta mga kasari. Kaya okay lang yan. Ayan. Ayan, nagkalaman-laman na uli yung aking mga sabitan dyan. O, di ba mga kasari? Sabi ko na sa inyo eh, makakabawi-bawi din tayo. Ayan. Nakalbo man pero makakabawi-bawi din tayo ng paunti-unti. Tapos din sa mga dilata. Ayan. Ayan, wala akong mga dilatang nasa, nasa mga gatas na, na nasa lata. Ayan. Malay mo bukas mga kasari, makapunta uli ako ng bayan. At wala pa naman akong alaga bukas. O, di bibili tayo uli ng mga wala dyan. Ayan. Yung garapon ko ng mga candy guys, nawala na. Pinaglalaruan kasi ng apo ko guys. Ayan, bumili ako ng dalawang balot kanina. Oh. Isang Kopiko at saka isang Max. May lagayan naman kasi ako dito mga kasari. Oh. Nilalanggam kasi dyan sa estante ko dyan. Nilalanggam siya. Bahala na bukas mga kasari. Kung saan ko ilalagay yan, maghahanap ako ng pwedeng paglagyan yan. Hindi na kasi ako nabili ng stick ko mga kasari kasi wala, walang tinutubo. Ayan. Ay mga kasari, hanggang dito na lang muna tong aking video. Ayan, babay naman ang mga kasari. Ayan mga kasari, oh. Sabitan ko doon, oh. Diba? Ayan. Maganda-ganda na, maganda na ulit tingnan. Yung mga mag, mas lalong maganda yan mga kasari tingnan pag may mga chichirya dyan. Kaya hindi muna ako nabili ng mga chichirya mga kasari. Ayan. Diba? Nagkalaman-laman na uli mga kasari. Malapit na makabawi-bawi. Ayan. Ayan. Oh, diba mga kasari? Laban lang tayo nito mga kasari. Makakabawi rin tayo. Ayan. Ayan mga kasari, dito tatapusin ko na dito yung aking video mga kasari kasi nga. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang muna itong video ko mga kasari. Bye-bye naman na mga kasari.